Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang magiging bakbakan ng Golden State Warriors laban sa Sacramento Kings. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang bagong big man na target pa na makuha ng Los Angeles Lakers. Kung nagawa nga mga katrops, na maipanalo ng Golden State Warriors ang tatlo sa kanilang huling apat na laro simula nang makuha nila si Jimmy Butler ay ibang klaseng team na rin naman nga ang kanilang mga makakalaban pagdating second half ng season kagaya na lang sa kanilang next game bukas ng umaga laban sa Sacramento Kings. Hindi nga kagaya sa mga nauna nang nakaharap ay mas kumpleto at mas healthy nga ang mga players nito. Kaya dito na nga talaga masusubukan ng Warriors kung isang legit na nga ba talaga ang kanilang kasalukuyang lineup. Mas lumakas na rin naman nga po ngayon ang Kings kumpara ng unang nakaharap nila ito ngayong season matapos nilang makuha si Zach LaVine sa nagdaang trade deadline. Sa mismong home court na rin naman nga po ng Kings gaganapin ang kanilang laban at hindi pa dito maglalaro ang isa sa kanilang mga players na si Jonathan Kuminga na kasalukuyang magpapakondisyon pa ng kanyang pangangatawan. Habang ang Sacramento naman nga ay walang inilagay na player sa kanilang injury report. Kaya expected na mag-full force ito sa kanilang fame na dapat paghandaan ng Warriors lalo na ni Coach Steve Kerr. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang bagong big man na target pa na makuha ng Los Angeles Lakers. Kagaya nga mga katrops, nang napag-usapan natin isa nga sa mga ginawang rotation ng Lakers sa kanilang last game laban sa Portland Trail Blazers ay ang hindi pagpapalaro na dito kay Alex Len kahit wala man siya sa kanilang injury report. Tapos na nga ang Lakers sa kanilang eksperimento kay Sins, parati na lamang nga silang naa-outplayed sa tuwing nasa loob ito ng court sa kanilang mga laro. Kaya nakapagdesisyon nga ang kanilang coaching staff lalo na ang kanilang head coach na si J J Redick na gamitin na lang dito si Trey Jemison na nagkaroon rin naman nga ng magandang performance sa pagtatala niya ng six points, two offensive rebounds at two defensive, three out of five shooting sa field goal, zero turnover at plus six pagdating sa F C C rating. Kaya malaki na nga ang posibilidad na tanggalin nila agad-agad si Allen Len at i-convert nila ang two contract ni Trey Jemison sa isang regular contract. At kung hindi naman ay maaari nga na kumuha silang muli ng bagong center sa buyout market na mas makakatulong kay Jaxson Hayes pagdating sa kanilang front court.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.